Ka Operator Vlog.
Like, share, comment,
and subscribe.
Magandang hapon, mga ka-operate. Punta tayo sa may eskina kasi may magkabit po ng Christmas light doon sa may eskina ng Municipal Road. Yan, punta tayo, guys. Let's go. Yan, guys, dandahan na tayo, guys, kasi maraming nakaparadang motor, baka masagi pa natin. At yan pang dahilan na makabayad pa tayo at maka-repair. So guys, update ko na lang kayo mamaya kung nandun na tayo dun sa area ng ating pupuntahan. So yan guys, dito na po tayo. Oh, sandali lang ha. Porma lang tayo, mga guys. Iikot tayo. At dandahan tayo sa pag-ikot. Kasi may makasampal pa tayo dyan ng fly away. Yan guys, aakyat siya dyan doon, guys. Yan, aakyat siya doon siya, guys. Yan.
Fly away. Yan guys. Dandahan lang tayo. Dandahan lang na birds kasi baka ano lang, dandahan lang sa ano pagkabit ng ano Christmas lights lang. Yan. Yan guys. Yan guys. Yan guys. Yan guys, dandahan lang guys kasi ano nandun sa taas. Ano? Ba? Yan guys, ang update natin ngayon guys, itong vlog natin guys, samahan niyo ako sa aking vlog ngayong araw na to guys. Kasi wala eh. Wala tayong ibang i-vlog ngayon, ito lang. Kasi wala tayong operasyon ngayon kasi masama naman panahon dito sa atin. Sa aming probinsya, sa Bohol. Kaya ito na muna ating vlog, ang for today's video natin ngayon guys. Salamat guys sa lahat ng nanonood. Sa lahat ng nagsusuporta sa atin nga walang sawang pagsuporta. Thank you, thank you, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Yan guys. Yan guys, ingat-ingat po dyan idol. Baka isang pagkakamali mo dyan idol, marami dyan mataas-taas yan konti idol. Yan. Isang pagkakamali mo lang idol dyan. Yan dol, ingat-ingat lang dol. Yan guys, salamat sa mga nanonood, sa ating mga OFW dyan. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Maraming salamat din sa ating mga silent viewers, subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Sana pagpalain kayo ng Panginoon Diyos sa araw-araw na ito at huwag kayong magkalimot sa pagdasal sa Panginoong Diyos para tayo iligtas sa anumang kapahamakan. Yan guys, at ito pong ating for today's video ngayon ay nagkakabit po tayo ng ilaw para sa ating darating na Christmas season, Christmas pa sa darating na Pasko. Maraming salamat guys sa lahat ng tangkilik sa ating mga vlog. Thank you and happy Christmas sa inyong lahat dyan. And Happy New Year. Thank you po sa inyong lahat dyan. Yan guys, tuloy-tuloy tayo guys. Paglagay ng ilaw guys, yan. Yan, tuloy-tuloy tayo guys. Salamat sa lahat ang nandito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. May love shout out sa inyong lahat. Kumusta? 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 So yun guys, natapos na din ang ating maghapon sa ating naggawa. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Kumusta na lang kayo? So maraming salamat sa lahat. Thank you. At hanggang dito na lang ating vlog. Hanggang sa muli. Ay natapos na rin ang ating maghapon na pagbablog at pag ginagawa sa ating araw-araw na ginagawa. Maraming salamat sa lahat and God bless sa inyong lahat. Ingat-ingat kayo sa lagi para ligtas kayo sa anumang karamdaman. Yan. And God bless at all at bye-bye!
Like, share, comment,
and subscribe.